Fuck politician, fuck KP Oli.
Biglang sumiklab ang malawakang protesta sa Nepal. Nagsimula ito sa isang tila simpleng issue, pero sa likod ng galit ng mamamayan, lalo na ng kabataan, ay mas malalim na problema. Sa video na ito, susuriin natin kung ano ang naging mitya o dahilan ng kaguluhan at paano ito umabot sa pagbagsak ng Prime Minister. Ang malaking protestang ito ay may isang maliit na mitya. Isang pangyayari na sa unang tingin, simple lang, pero sapat para pasabugin ang matagal ng kinikimkim na galit. At para sa Nepal, ang mitya ay ang biglaang social media ban. Noong una, sinabi ng gobyerno na simple lang ito. Kailangan daw magparehistro ang mga social media companies. Kailangan sumunod sila sa regulasyon ng Estado. At kung hindi, hindi sila pwedeng mag-operate sa bansa. Kung titingnan, parang administrative issue lang ito. Pero sa paningin ng kabataan, ito ay isang malinaw na pagsikil sa kanilang kalayaan. Para sa Gen Z ng Nepal, social media ang kanilang mundo. Dito sila nag-uorganisa, nagpapahayag ng saloobin, at naglalabas ng galit sa gobyerno. Isipin natin, kung sa Pilipinas biglang i-ban ang Facebook, YouTube, TikTok at Instagram, ano ang mararamdaman mo? Siguro magwawala ka na rin. Hindi lang ito kawalan ng libangan. Ito ay pagkawala ng koneksyon sa mundo, pagkawala ng space para sa opinyon, at pagkawala ng paraan para makipaglaban sa maling sistema. Para sa mga Nepali youth, mas matindi pa dito. Dahil hindi lang sila nabawasan ng platform, tinanggalan sila ng karapatan. Ang gobyerno, sa kanilang pananaw, ginagawa lang nila ito para sa kaayusan. Pero ang kabataan, nakikita itong bilang kontrol at censorship. At dito, pumutok ang tensyon. Sa isang banda, gobyerno na gustong kontrolin ang naratibo. Sa kabila, kabataan na naniniwalang ang internet ay dapat malaya. Pero nang tuluyang ipinatupad ang ban, hindi na sapat ang online na protesta. Lumabas sila sa kalsada, dala ang galit at sama ng loob dahil pakiramdam nila, kung pipigilan ninyo kaming magsalita online, dito sa lansangan kami sisigaw. Kaya masasabi natin, ang social media ban ay hindi lang technical na issue. Ito ang naging simbolo ng matagal ng hinaing ng kabataan laban sa isang sistemang bulok at sarado. At dito nagsimula ang apoy na kumalat sa buong bansa. Kung iisipin, hindi basta-basta sumasabog ang ganitong kalaking protesta. Ang social media ban, ang mitya, oo, pero ang galit ng mga tao, lalo na ng kabataan, matagal nang nakaimbak. Parang bulkan na ilang taon nang naghihintay sumabog. Unang dahilan kung bakit galit na galit ang mga tao doon sa Nepal ay korupsyon at nepotismo. Matagal nang reklamo ng mga Nepali na ang gobyerno nila ay pinamumugaran ng katiwalian.
May mga kontrata na hindi patas kung saan ang malalapit sa mga politiko ang nakikinabang. May mga nepo kids o anak ng politiko na namumuhay ng marangya kahit walang sapat na nagagawa para sa bansa. Samantalang ang ordinaryong mamamayan ay hirap makahanap ng disenteng kabuhayan. Ikalawang dahilan ay kawalan ng oportunidad para sa kabataan. Sa Nepal, mataas ang unemployment, lalo na sa mga bagong graduate. Imagine, matapos mong mag-aral ng ilang taon, wala ka pa rin makuhang maayos na trabaho. Marami ang natutulak sa underemployment. Ang iba naman, napipilitang mangibang bansa para lang masuportahan ang pamilya. Kaya para sa Gen Z, malinaw, hindi pantay ang laban. Habang ang iilan ay nasa tuktok ng lipunan, milyon-milyon ang naiiwan sa baba, walang sapat na pag-asa. Ikatlong dahilan ay disconnect sa gobyerno. Ang gobyerno ay wala sa realidad ng mga ordinaryong mamamayan. Ang mga opisyal na tila mas interesado sa politika kaysa sa tunay na serbisyo. Mga desisyon na hindi dumadaan sa konsultasyon sa tao. Mga pangakong inuulit-ulit kada eleksyon pero walang konkretong resulta. Ang kabataan ngayon ay mas kritikal. Hindi na sila basta naniniwala sa matatamis na salita. Gusto nila ng transparency at accountability. At kapag hindi nila nakukuha yon, mabilis lang magre-rebelde. Ikaapat na dahilan ay pag-imbak ng frustration. Minsan iniisip natin, bakit biglang lumaki ang protesta? Pero sa totoo lang, hindi ito bigla. Ito'y resulta ng paulit-ulit na pagkadismaya. Tuwing may iskandalo ng korupsyon, dagdag init yun sa apoy. Tuwing may kabataang hindi makahanap ng trabaho, dagdag baga yun sa bulkan ng galit. At nang ipinatupad ang social media ban, parang may nagbuhos ng gasolina sa nagliliyab na emosyon ng mga tao. Ikalimang dahilan ay ang psychology ng collective anger. Sa collective psychology, kapag ang galit ay shared ng napakaraming tao, mabilis itong kumalat at lumakas. Kung isang tao lang na nag-post online laban sa social media ban, madaling i-ignore lang yan. Pero kapag libo-libo na ang pare-parehong hinaing, nagiging mas malakas pa ito kaysa anumang puwersa ng gobyerno. Noong nagsimula ang protesta, imbis na makinig at subukang ayusin ang sitwasyon, ibang direksyon ang pinili ng pamahalaan. Ang kanilang unang hakbang, pagpapadala ng libu-libong pulis at security forces sa mga lansangan ng Kathmandu at iba pang syudad. Una, gumamit sila ng tear gas at water cannons para buwagin ang mga nagpoprotesta. Pero hindi tumigil ang mga tao. Sa halip, dumami pa ang lumabas, dala ang galit na lalong umapoy dahil naramdaman nilang pinipigilan ang kanilang karapatan. At nang hindi pa rin kumalma ang mga demonstrasyon, umabot ito sa mas matinding antas. Gumamit na ng live ammunition ang ilang security forces. Dito nagsimulang magkaroon ng mga casualty. Ang bawat biktima, ang bawat sugatan ay naging simbolo ng kawalan ng malasakit ng gobyerno.
Imbis na ang issue lang ay tungkol sa social media, ngayon ito ay laban na para sa karapatan sa buhay, kalayaan at katarungan. Kapag ang gobyerno ay gumagamit ng dahas laban sa protesta, dalawang bagay ang nangyayari. Una, natatakot ang ilan. Oo, pero ikalawa, mas marami ang lalong nagagalit. Ang bawat barikada, bawat tear gas, at bawat putok ng baril ay nagiging propaganda laban mismo sa gobyerno. Umabot sa puntong sinunog ng mga nagpuprotesta ang ilang gusali, kabilang ang Parliament Building. Para sa marami, ito ay simbolo na wala na silang tiwala sa mismong institusyong gumagawa ng batas. Ito rin ay paraan ng pagpapakita na ang kanilang galit ay hindi na kayang ikahon ng curfew at bala. Sa huli, napilitan si Prime Minister KP Sharma Oli na magbitiw sa pwesto. Hindi dahil kusa niyang inako ang responsibilidad, kundi dahil hindi na niya makontrol ang sitwasyon.
There must be some government office. All the barbed wire being pulled down. Riot police in there.
Ang pagbibitiw ay isang damage control, pero huli na ang lahat. Nasunog na ang tiwala ng mga mamamayan. Ang nangyayari ngayon sa Nepal, mga kaibigan, ay nagpapaalala sa atin ng isang mahalagang aral. Kapag ang kabataan ay nagdesisyon na magsalita, wala nang makakapigil. Social media man o kalsada, ang boses ng tao ay laging makakahanap ng paraan.
How long it's been here in Nepal? One day. It's your first time here?
Ikaw, ano sa tingin mo? Kung dito sa atin biglang i-ban ang Facebook, YouTube at TikTok, mananahimik ka ba? O sasama ka rin sa panawagan ng pagbabago? I-share mo ang opinion mo sa comments. Gusto kong mabasa yan. At kung nagustuhan mo ang analysis na ito, huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe para sa mas marami pang malalim na content, at i-share ito sa mga kaibigan mo para mas maraming tao makaintindi ng totoong nangyayari sa Nepal. Dahil tandaan, ang kaalaman ang tunay na lakas.